Hey, good morning, good morning. What's up mga kakumpare? So, for today's video, magki-cleaning tayo ng radiator ng ating sasakyan. So, temporary. Sa inipapakita ko sa inyo kung paano tayo maglinis ng radiator na hindi na ibinababa. So, right? Tara, samahan nyo ako. Meron tayong bote ng mineral dito na may bawas na. So, itataob natin sa pinakatakip ng radiator at papaandarin natin. Alright, so makikita natin dito kung madumi na ba yung ating radiator. Pansin nyo guys, yung tubig kanina na mineral na itinaob natin, malinaw. Ngayon, kulay brown na siya. So, papaandarin natin siya ng mga 10 minutes para mailabas pa yung mga kalawang sa loob ng radiator.
Tingnan guys, ang kulay ng tubig, oh. Nung una hindi ko na na-videoan mga kakumpare. Pero pangalawa ng banlaw ito eh. So i-release ulit natin yung tubig. Papalitan ulit natin ng bago. Alright. Pasok tayo sa ilalim guys. Tinanggal ko ang plug ng ating radiator para ma-release natin yung tubig na luma. So pagkatapos nito, ilalagyan ulit natin ng tubig at ating check ulit kung malinaw na doon sa bote ng mineral. So yun mga kumpare, nilagay ko na ulit yung ating plug ng ating radiator para malagyan natin ulit ng bagong tubig. Alright.
Kulang-kulang 5 liters ang laman nito mga kakumpare. So yun, papaandarin ulit natin para ma-check natin kung papasok ulit dito yung pinakakalawang niya. Alright. Alright guys, tingnan nyo. Madumi pa rin oh. Pero pang-apat ko ng banlaw ito mga kakumpare. Medyo malinaw-linaw na ng konti. Pang-apat ko ng banlaw ito. Pero meron pa rin siya oh.
Mas maganda, re-regulation nyo ng kaunti. Para umangat yung kalawang, yan o. Grabe oh. Pagkatapos nito mga kakumpare, i-release ko ulit yung tubig. Tapos papalitan ko ulit ng bago. Panlimang banlaw na.
So yun, alright mga kakumpare, yan oh. Yan yung ebidensya oh. So makalawang pa rin, nasa 5 banlaw na ako mga kakumpare. Is babanlawan ko pa ulit siya. Tapos ang final natin is absolute na mineral ang ating ilalagay dito. So sa kaunting kaalaman, yan ang maibigay kong tips sa inyo sa paglilinis ng radiator. So sa iba naman nakakaalam ng tungkol dito sa mga radiator na kung paano malinis is ang iba talaga nito is pinapa-overhaul. Pero pag mga ganitong sistema is kaya pa naman na hindi overhaul. Ganito lang ang ating konting idea na mai-tips ko sa inyo. Ang iba, ang inilalagay is coolant. Ang sa akin mga kakumpare is nasanay na ako sa absolute na mineral. Yan po ang aking nilalagay. So yun, yan ang ebidensya oh. Brown pa rin. Bali, panlimang banlaw ko na yan, yan oh. Puro kalawang sa ilalim. Kaya malaking bagay din yan, yung every 1 month malilinis no. Yan oh, kita nyo yung ebidensya oh. Puro kalawang ang lumabas. Right?
A few minutes later.
Alright guys, panlimang banlaw ko na ito. Salinan uli natin. Pasok!
Masusubukan natin ngayon kung malinaw na yung radiator natin. Pabili ako ng absolute na mineral. Pare.
Alright guys, ito yung final nating ilalagay. Mineral Absolute. Alright. So sa ngayon, okay na, malinaw na yung ano, yung mukha ng bote galing sa radiator. Hindi na siya kulay brown. Alright guys, so yun, papainal na natin. I-release na ulit natin yung nilagay natin tubig. Tapos palitan na natin ng Absolute. Alright mga kakumpare, i-check natin yung ating inilagay na tubig sa ating radiator kung clear na ba na malinis na malinis na yung ating tubig na inilalagay sa radiator sa araw na ito sa ating pag-cleaning. So wala pa tayong final, nandito pa sa loob ng bote yung ating Absolute na mineral. I-check lang natin yung kung anong lumalabas pa ba yung kalawang o hindi na. Ayan mga kakumpare, ayan o. So clear na yung tubig natin ng radiator. Wala na siyang kalawang. Alright, so ayan. Malinis na malinis na. Pwede na tayong maglagay ng ating final na tubig na Absolute. Alright. Alright guys, mga kakumpare, good morning muli. Lagay na natin yung final.
Final na natin yung ating Absolute sa ating radiator for today. Alright.
Alright guys. Alright mga kakumpare. Tingnan ninyo kung gaano kaganda ang tubig ng ating radiator na nilinis for today. At malaking kaibahan na ngayon. Maganda nang mag-circulate yung tubig ng ating radiator. Yan oh. Maganda na yung ano, yung circulate ng tubig natin. Alright. Alright guys. Pakita ko sa inyo ang temperature ng ating sasakyan sa radiator natin. Dito sa dashboard, tingnan natin kung maganda ang temperature. Alright. So yan mga kakumpare. Mula nung nilinis ko, pinaandar ko siya ng 1 hour. So yan ang temperature niya. So cold. Maganda. Maganda ang circulate na. So hindi na siya umaabot ng kalahati sa loob ng isang oras na pinapaandar ko. Yan ang kaibahan ng malinis yung radiator. Alright.
Okay na. So yun mga kakumpare, hanggang dito na lamang po ang video natin for today. Thank you so much po for watching. At kung bago ka pa lang o napadaan sa aking YouTube channel, pa-like na lang po and share, subscribe, paki-click na rin po ang notification bell para updated kayo sa next video kong i-upload. So yun, hanggang dito na lamang po. Thank you so much. See you next vlog. Peace out.